Hello mga padi, good morning. Andito na naman po ang inyong lingkod, Eric's Channel Laundry. Sa video pong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang kahalagahan at mabuting dulot ng pagbabalik ng mga bagay o perang naiwan sa ating pong laundry. Sa videos din pong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagiging Good Samaritan po ng inyong lingkod. Ako po yun. Excited na ba kayo? O siya, sige, wag na po nating patagalin. Halika po at sabay-sabay po nating panoorin. <laughs> Siya po ang nakaiwan ng pera. <laughs> Kasi si ate.
Swerte, akala ko magbabayad ako eh.
Oo nga. <laughs> Nakuha ko rito kasi. Lumulutang siya. Sabi ko, ba't parang may pera? Sabagay, marami na kaming nabalik na pera dito, ate. Ikaw yung pinakahuli. 85 yun eh.
Magkano?
285, sir. Tsaka, yan, sir. Pang-vlog ko to, sir, eh. Sa'yo yan. Nakuha ko yan sa ano. Nakuha ko yan sa pinalabhan mo. Alam mo ba yan?
285?
Pinasabi ko yan dun ah.
Wala, hindi ko to alam.
<laughs> Oo, 285.
Lagi ako nag-iiwan ng pera dyan sa bulsa. Okay na yan, meron pa.
Dahil lang, sir ah. Bali ano? Bali 400 yon mahigit o ano?
300 plus.
Ah, 300. Actually, hindi lang po yun. Ito pa po. Meron pa pong pera dito na ibabalik din po namin kay Egay. Kaso wala pa po siya. Kaya hintay-hintayin po natin. Okay na, sir. Bali, ikaw yung Charles. Kasi ibibigay ko sa itong pera, oh. Nakuha ko sa pantalon mo. Yan. Yan ah. Walang labis, walang kulang yan ah. Maliit lang pero at least binalik namin.
Ito po yung pera ni Denver na almost 1K. Ibabalik po natin ito sa kanya mamaya pagdating niya po. Ito po, hindi ko lang po alam kung ito ano ito eh. Bali, may USB charging port ito. Hindi ko lang alam kung ano to, baka speaker po. Ang importante, maibabalik po sa kanya itong pera na naiwan niya sa pinalabhan niya. Ito pong pera po na ito, nakuha na naman po namin ito sa palalabhan ni Denver for the second time. Maibabalik na naman po namin sa kanya itong almost 1,000 na pera na ito na naiwan sa pantalon niya. Ay nako, Denver, lagi na lang po namin nababalikan ng pera. Ayan mga padi, sa napanood po naming video kung saan ipinakita po namin sa inyo ang katapatan po ng aming laundry. Ibinalik po namin yung perang naiwan nila sa kanilang mga pinalabhan. Sana all, sabi nga, sa mga katulad po naming laundry, sana po pag hindi po sa atin, ibalik po natin. Kasi kami, ako mismo, naniniwala sa kasabihan na kung maging matapat at mabuti ka sa iyong kapwa, ay susuklian ka ni Lord ng mas higit pang biyaya. At shout out nga po pala sa misis ko, ayan po siya. At sa kaibigan ko pong si Punali Channel, shout out po, isubscribe nyo rin po siya. Si Punali Channel na wala pong sawang tumutulong at nagtuturo po sa akin ng iba't ibang paraan sa pagbibideo po. So mga padi, muli po, nakikiusap po ako sa inyo na sana po don't forget to like, share, subscribe, and press the bell icon po para po lagi kayong updated sa mga latest po naming mga video. Maraming maraming salamat.